Uy, mga tupad to ah. Pati ba naman dito sa sementeryo? Ano, ano ang ginagawa nila dito? Teka, malapitan nga, maitanong kung anong ginagawa nila dito. Kaya magandang umaga po.
24 na eh.
Kaya ano pong ginagawa po ninyo?
Ay, nag-ano po kami, naglinis lang po kami dyan sa mga puntod, na mga, kinuha lang po namin yung mga ganito, sa mga
Naglilinis po dito.
Ah,
biskwit.
Nilinis po namin mga basura.
nilinis po. Ak- akala ko po bawal pong kunin yan. Alam, alam ko bawal.
Hindi, hindi po, basta nakatupad po kayo, pwede, authorized po yan.
Hindi.
Ah, pag nakatupad po pala, pwede pong manguha niyan.
Authorized po kami pag mayroong ano. May, meron po kaming papel na hawak dito.
Oo.
Pero ako, pwede ka rin kaya po kumuha, ano, kumuha dyan?
Ay, hindi po. Kailangan po naka, kailangan po tupad ka na member tapos
Hindi po. Ba't kaya lang ito?
Oo.
nakadamit ka ng ganito. Hindi ka papapasukin dito
Ah, yun lang po palang ano.
Maski isa po, bawal ditong ano.
eh. Bawal ko po dito manguha na kailangan kami lang po. Kasi kami po yung naglilinis ng mga
Hati na.
Pre!
puntod po eh.
Hati na, hati na.
Ah, ay
Hati-hatiin natin to.
Wait lang.
hati.
May, may pupuntahan pa tayo ron, oh.
Ilapit mo.
Ay, siguro pwede. Kuya, baka naman pwede makahingi ako ng ano. Ano na rin, gutom na rin ako eh.
Hindi, kuya, ano kasi ito eh, sakto lang to eh.
Tsaka po, binibilang pa po namin, di pa na ano
Ah, sakto lang.
Bibigyan nga mamaya. Wait lang kuya, baka may
eh.
Oh.
Oo.
matira dito.
Pag may sumobra
Tigisa
Ah, sige.
sa'yo.
tayo dito.
Pag may sumobra po, ito
Yan.
Yun pala.
tigisa tayo soft drinks.
Pero, pero kuya, nag-ano din kayo, nagpipintura din po kayo ng mga ano dito, mga nicho din
Yan ito, yan.
Hindi, hindi man po.
po.
Nag, naglili, nag-ano lang kami, naglilinis lang kami.
Nag ano,
Ah, naglinis.
naglinis lang kami ng mga ganito.
Ay, yan pong nililinis nyo, yung mga naiwan pong pagkain.
Ito lang kinukuha namin, hindi, ka, hindi kami naglinis sa mga basura, hindi namin trabaho yan. Ang trabaho
Ah.
Ito lang po yung ano namin, yung ruta.
namin, ganito lang.
Kinokolekta. Kaya kinokolekta lang namin.
Ah, kinukuliktan niyo po yung mga pagkain ng mga naiiwan pala.
Ako na pa rin mag-ate, oh.
Ah, ganun palang ano nila, trabaho
Ah.
Kanton, para-para tayong kanton.
nila dito. Ito pala yung mga ano, tupad.
Pre, tig-isa tayong ano.
Ang sisipag talaga pala nito mga to.
Yung sa akin, century ano.
Ayun pa.
Pati ba naman yung mga basura dito sa sementeryo, nililinis pala nila.
Wait lang, may nakita ko dito kanina yung isang ano eh. Ano ba yun?
Kuya, ano?
Yung isang bravo na ano. Nasa ito?
Ay, bigay mo
Kuya.
Kaya yun, ayan, baka makahingi ako.
yan. Yan, pwede yan. Bigay mo yan.
Gutom na kasi ako, kuya eh.
Oo. Mamaya kuya, pag may sumubra pa ditong ano, okay
Yung okay lang.
Ah, salamat po.
lang eh.
An ah, antay-antayin ko na lang po kayo.
Okay lang eh, parang meron na lang.
Baka po may susubra po dyan pagkain.
Sige po, wait lang.
Oo.
Kuya, huwag ka dyan mangunga sa dadaanan mo ha. Pwede ka namin hulihin, kakasuhan ka namin.
Oh. Ah, bawal pala ako manguha niyan.
Bawal po, wala kayong papel na hawak.
Tsaka may
Oo.
Ah.
kinatauhan pa, baka madali ka dyan.
Basta ano lang kuya, kami lang ang pwede.
Pre, parang sobra ito.
Ah, kayo lang may authorized pala.
Tigta tatlo. Ay kuya, sobra, sakto.
Ito. O, bigay mo kuya.
Sobra, bigay mo.
Ayan, ayan.
O, sa ito isa.
May ano?
Ayan.
Straw.
May is- nag-straw pa po kayo?
Oh, bigay mo straw.
Oo, kuya, pahingi naman. Baka naman pwede.
Bigay mo, bigay mo.
Bigyan mo isa.
Ito, nagamit ko na to eh.
Oo, kahit isa lang.
Tama-tama, panulak.
Ayan, ayan.
Kuya, oh.
Pre, sa iyo na lang.
Oo.
Ano, okay na yun kuya?
Ah, okay na to.
Okay na kuya?
Pero maghihintay din ako. Malay ko, baka mamaya marami kayong masobra dyan eh.
Hindi, sakto
Sige.
Ay, sakto na po ito.
na ito.
Tingnan
Sakto na to.
Ah.
natin, sige, tingnan natin.
Sige,
Tigtatatlo.
Ah, tatlo
tatlo.
Ayun oh, dami na lang nakuha oh.
tayo.
Kami lang ako.
Sa akin na to ha.
Hindi ano kasi ito kuya, may pagbibigyan din na, may pagbibigyan din kami mga kagrupo namin.
Sabi ko na eh.
Oo.
Ah, may dadala pa rin kayo.
Oh,
Kain kami bahay
O kasi pag
kukulangan.
namin.
Hindi.
nagwawalis kasi kami, wala kami merienda kaya ito.
Ay, para pagka ano, may merinda
Pre, meron pa tayo doon pupuntahan sa may dulo.
Zone 2.
na pala sila.
Oo, mamaya punta natin,
Zone 2.
Mamaya sa zone 2 tayo.
oh.
May zone 2 pa. Meron pa po kami doon sa may dulo, di pa kami tapos.
Ah, ay pupun Ah, hindi pa kayo po, hindi pa pala nakakapunta doon.
Lang, ayan o.
Oh, tama. Ta tasa, pwede ba makasama doon?
Ay, hindi.
Hindi po talaga, kuya.
Bawal.
Ano ka ba kuya? Tupad ka ba dati? Hindi.
Ay, hindi naman.
Hindi ka pa nakakasali
Oo, di bawal.
Ay, hindi pa.
sa tupad?
Gusto ko nga rin sana sumali dyan eh.
Ay, may requirements kasi dito kuya. Kailangan meron ka trabaho. May mga ganun ka. May
Oo.
Ah.
May trabaho ka na po ba?
motor ka kuya.
Ay, di kukuha ko ng pwede ba yun? Hulugang motor. Pwede yun pagka ano nag...
Ay,
Kotse dapat.
Ay, hindi dapat cash. Dapat cash.
bawal. Cash, mga ganun.
Walang kotse.
Ah, kailangan pala ganun pagka ano para maka makasali.
Pre, bigay na lang kaya natin tong ano kay kuya.
Ito kuya oh. McDo, nakain ka
Ano yun? McDo.
Oo,
McDo?
Ah, Kahapon
Sakto, gusto mo?
Anong la
lang to.
Kahapon pa po.
anong laman kahapon pa?
Ah, burger.
Ayaw mo?
Ay, ako kuya, baka naman panis na yan kuya eh.
Hindi.
Hindi pa po. Mab- ayos pa yun. Na naamoy ko lang.
May langgam lang oh. Tatanggalin mo lang yung langgam.
Ay, wag na kuya. Wag na. Tama na.
Ayos pa po yan.
Tama na sa akin itong binigay niyong ano to.
Sige, hindi, wag di. Akin na lang to.
Okay na to.
Wala sa dito, ano?
Sige, mo na lang yan.
Akin na lang to.
Oo.
Ito pre.
Oh.
Tigta ta...
Wait lang. Tigta tatlo.
Ang dami nilang nakuha oh.
Siya.
Ayan.
Yan. Ay, ito pre, mas masarap to
Tapos, may...
Kuya,
actually.
Ito may kulay.
lagi po ba kayo ng ano na pagka gantong ah, mga ano undas na nangunguha talaga nangunguha kayo ng ganyan?
Ito, ito talaga inaabangan namin.
Opo, bali, ano, bali, five years na kaming ganto.
Mm.
Ah.
Ito inaabangan namin ito yung undas kasi wala naman kami binibisita dito.
Oo.
So, pinagkatiwala sa amin ng mga may punto dyan sa lahat na pagkatap
Na kami, kami yung ano dito talaga pwede.
Ah, kayo pala.
pagtapos pag Na-assign.
Ay, kayo yung mga kayo yung mangunguha nitong mga ganito.
kami nangunguha dito. Kuya, dagdag mo na dyan, oh.
Ay, ayan.
Kakawa ka naman, eh.
Oh, salamat, salamat.
Pulubi ka ba, kuya? Hindi.
Hindi naman, kailangan kailangan ko nagugutom din naman ako eh.
Kaya ubusin mo yan, ha?
Hindi, kailangan daw niya ng trabaho eh.
Oo, kailangan ko magtrabaho.
Problema natin dito, plastic.
Ito, bago to, oh. Kaya nga eh.
Wala tayo.
Ay, bawal.
Kaya baka may plastic ka dyan.
Bawal ang plastic, kuya. Alam ko
Bawal
Hindi, tara doon.
bawal.
plastic?
Baka meron doon.
Ay, papunta tayo dun sa ano eh.
Bawal, bawal.
Bago na tayo makaplastic mamaya.
Ilagay na lang natin dito.
Ano, no?
Hindi.
O, pwede naman.
Okay, iwanan mo natin.
Paano naman natin malalagay yung pagbalik, yung pagbalik?
Iwan natin.
Iwan na lang natin.
Dito na lang muna.
Oo.
Kuya,
Ano?
Dito iwan natin.
pwedeng pasuyo sana kami. Alis ka ba?
Oh.
Alis ka na ba?
Dito. Oo.
Hindi, parang gusto ko rin sana sumama sa inyo para makita ko kung saan ano sa kabila eh.
Ah, ganito na lang po.
Di, pabantayan, bibigyan, kuya, bibigyan kita mamaya ng coke at
Pabantayan na lang namin sa inyo.
Pagbalik namin,
Aya, sige.
isang,
Ban ay, sige, babantayan ko na lang yan.
madala kami.
Bye
Oo, kasi may,
Bantayan niyo na lang po.
talaga pala itong mga tupad na to.
O, tara.
pumunta pa kami doon sa taas eh, kasi hindi pa nakaka, wala pa nakakapunta doon eh.
Ah, sige kuya. Ako na lang bantay niyan.
Dito ka lang kuya. Wait lang, bilangin ko lang.
Pag marami po na ko,
1, 2, 3, 4, 5.
Pagbalik namin, bibigyan ka namin.
Pag
bilangin mo pa rin iyo, baka mabawasan niya ni ano.
One, two,
Hindi, hindi, hindi kayo babawasan. Binigyan niyo ako eh.
Kuya, 15 to ah, 15.
15 din yan sa akin.
Oh, sige.
15
15.
Oh, sige.
din yan.
Pag pag marami kayo nakuha, bigyan niyo ako ha, pagbalik niyo ha.
15 din to, 15.
Oo, basta bantayan ka
Oh, basta
Basta
lang dyan.
bantay mo lang to kuya.
ano, basta nandyan po yan, bantay.
May ano lang kami doon, kunin kami doon.
Tara na pre, baka mauna pa tayo dun.
Oo, mabait talaga ng mga mabait talaga ng mga tupad na yun, no?
15 yan ah. Doon sa taas, pre. Nakita ko ang dami pa.
Pinagkatiwala sa akin itong mga pagkain dito. oh.
May chocolate pa.
Ito yung mga nakuha daw nilang ano. Dami.